Hello ATins, feature at headline na naman ng SB19 tungkol sa pagkawala ng kanilang pangalan. Ito ay nailathala ng Daily Tribune Live Show sa Pilipinas. Talagang ang laki ng epekto ng kanilang pagkawala ng pangalan na SB19 dahil dalawang bansa na sa Asia ang apektado. Canceled na ang Singapore at Bangkok. Talagang madamdamin ang mga boys natin sa pagkawala ng kanilang concert para sa kanilang mga fans na ATins. At nakisimpatya din ang mga fans, of course, ang mga ATins sa nangyayari ngayon sa SB19. At sinasabi sa articles na talagang nakakalungkot din dahil ang SB19 ay very talented. Narito pa ang ilang laman ng articles ng Daily Tribune live show sa Pilipinas. Ito ay pinakabago na headline at featured from SB19.